Oh, yan na!
Dito, Bago po yan?
Sa Abdul! Sinaputan na!
Sagimes!
Si Abdul!
Sagimes, si Abdul!
O, yan na.
Kagat! Atin ang kagat!
Kagat sa galamay.
Ano kang atin ang kagat?
Oo.
Atin ang kagat.
Alo!
Oh, huwag mo dadamputin.
Ay, alo! Alo!
Huwag mo dadamputin.
Alo, alo, alo.
Tatakbo na yung sa inyo eh.
Huwag mo dadamputin.
Hoy.
Kumain pala, pala.
Huwag mo dadamputin.
Napalaban eh.
Kunin mo.
Oo, oh, hindi ko dadamputin yan.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, kutsarain mo.
Misa lang manalo, hindi pa
Sana kagat.
Baka mapanis.
nakalo.
Ay,
Sagimes.
Butit na dalawang daan.
nako, hindi pa hindi pa tinudohan.
Ang, hindi nakaabot, ina, unahan siya.
Hop, hop, hop.
Tuloy na kaya, tuloy na.
Hop, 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 hop.
Wala na.
Kunin niyo yung gagambang yun.
Hop, hop, hop.
Tuloy na. Hindi na kami hindi na makakabas niyan. Ba't hindi nagtawag?
Hop, hop, hop.
Ay, panalo kasi kuya, ano, kaya
Ayan na, ayan na, Billy Jones.
Ay, mamay.
kaya hindi na tinawag.
Sasaputan na yan, Billy Jones.
Dali, mamay. Oh.
Ito ay panalo kasi
Ay, wala, tinatanong kayo kanina pa eh.
Nagpatalo din ng mga taga-Tobal.
Eh, parang ang laki nung kanina eh.
Ay,
Ay, hindi.
Ang
napakalaki niyan.
Pagod na ka.
laki na rin, napakalaki na
Si
Pagod na, oh.
rin.
Yun, kay T G C.
Oo. Kaya nilabanan, pagod na.
Tsaka pagod. Baka sa ispa nga.
Napakalaki na rin, Robby.
Pagod na. Pagod na yun, nakatatlo na yun eh.
Halika na nat nat, napakalaki.
Oo.
Napakalaki talaga na rin. At sadyang nagpatalo na si Billy Jones at naaawa na.
Kaya lang napalaban na rin doon at pagod na yun.
Malay mo?
Jump, papi!
Anong mala? Ay, jump papi. Oh, dalawa.
Dalawa!
Bayad, bayad.
Pag pagod na yun eh, kaya napalaban ni.
Bayad.